Hello, lovies! Ayan, it's Sunday na naman at gumala na naman kami together with my husband and my kids. At nandito tayo ngayon sa masarap, yung favorite kong lumian dito sa Padre Garcia, Batangas, ang Dawson's Lomian. Ayan, yung kanilang prices sa kanilang lumi. Ayan. As you can see, napaka-cozy ng place na to. Maaliwalas kahit na sobrang mainit ang panahon. Tabi lang sila ng daan. Ayan. Kung napapagawi kayo dito sa Padre Garcia, try nyo din po ang lomi dito. Super sarap. And ayan, ang in-order ni Hubby ay jumbo. Ayan, as you can see, super loaded sa toppings. Super gustong gusto ko siya. Favorite ko siya with chili sauce. Ayan, and then may top na fried garlic. Ayan, isa talaga sa pinakabalik, binabalik-balikan kong place. Nasabi ko lagi kay Hubby na dito na kami maglomi. Ayan, as you can see yung servings nila. So, ayan yung plate ko. Naglagay na ako ng sauce and fried garlic. Tuwan-tuwa yung mga bata kasi super busog sila. Ayan. Super enjoy ang lahat. Busy-busy sa pagsubo. So, ayan na nga. Dumako na ang aking anak dito sa cute na cute nilang aquarium at tuwang-tuwa siya. Ayan, dami nilang fishes. At turong-turo siya dun sa mga fish. Ayan, as you can see. So, sa mga magtatanong ng price, check nyo lang po itong video. Nandyan pong prices. Ayan. Nandito lang sila sa Padre Garcia, Batangas. Sa mga gustong bumisita at into um, food vlogging, try nyo po ito. Paalis na kami. Bye! Thank you for watching!